Ayan guys, titingnan natin dito yung naglandslide. Ayan, hop, tingnan mo na. Tatawid tayo dito guys para makita natin ng kabuuan ng naglandslide dito guys sa ayan no, kabundukan ng itong ginajaggingan ko ba. Tara, papakita ko guys ha. Tara, ikot ko lang dahil ito pala guys oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Naglandslide guys dahil wala na mga puno sa itaas. Yan, lumambot ang lupa dahil sa isang linggo rin atang umuulan noon dito sa Davao de Oro guys. Kaya guys, yan, papakita ko sa inyo guys ha. Tara, ikot ko kay camera. Ayan guys, so ang lakas din pala ng impact ng ano na yan, ng landslide nung gumuho ang lupa guys. Dahil yung pinaka-concrete barrier, barrier ba yun? Barrier, pinaka-concrete barrier na nagsikalasan guys. So ayan, nakita mo yan, sa sobrang lakas pala. Ito tibay nito eh. Papakita ko mamaya sa inyo guys kung paano, gaano siya katibay ha. Yan, umabot siya sa kalsada guys. Kalahating kalsada na lang ang nadadaanan dito. Ayan guys, so tingnan mo, napakatibay nito guys. So, oh, tibay niya no. Oh, kita mo, di ko nga masipa-sipa. Oh, ayan oh. Ayan, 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 ang lakas niya no. Oh. Oh. Ayan oh. Umabot na sa kalsada, oh, di ba?
Guys, tingnan mo guys, oh. Ayan oh. Oh. Ayan, napaliit, maliit lang na bundok yan pero tingnan mo naman ang tinapon na lupa dito sa pababa. Ayan, ang kapal niya, no. Tingnan mo. Oh. So, may mga bahay pa nga sa baba, eh, oh. Ayan, kalahati na lang kalsada na dadaanan guys, oh. Ayan. Mm. Aakyat tayo doon sa taas. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung mga view din doon sa itaas. Ayan, gaya ng mga view deck na yan. Ayan.